Guys, pauwi na kami galing Dingalan. So naisipan namin dumaan sa Japon kasi kada punta namin dito maraming tao. Galing kami ng Dingalan. So dito rin naman yung way namin pauwi ng Caloocan. Buti na lang walang tao. Sa gabi kasi napakadaming tao dito. Waiting ka talaga sa labas. Yan o, ang daming pagpipilian. Shanghai, fried chicken, kare-kare, crispy pata, madami. May pansit, garlic rice, plain rice. Yan, siguradong mabubusog kayo dito. Tsaka guys, very affordable price sila. Talagang sulit ang kain nyo dito. May black gulaman, may cucumber juice. Yan o, kami lang ang tao. Kaya tara, bakbakan natin. You know, kainan na. Wala talagang tao, makakadami tayo nito. Gutom na gutom pa naman kami. From Dingalan. Ngayon pa lang kami ulit kakain.
Tsaka ko na.
Tara guys, kainan na.
Guys, nandito tayo dito sa ano, sa Japon. All you can to buffet.
You know, balat ng crispy pata, sausaw sa suka.
Lagi natin nadadaanan.
Yun, sarap. Bali, ang kinuha ko dito, Shanghai, fried chicken, crispy pata, tsaka kare-kare. Nakailang balik din kami. Kasi gutom kami.
Crispy.
Umalis kami ng Dingalan, eleven fifteen.
Nine nine lang dito guys, only buffet.
Halos limang oras mahigit ang biyahe namin. Inabutan pa kami ng ulan sa may Plaridel Bypass. Ah, medyo basa pa kami nung pumasok dito. Buti na lang, mababait yung mga staff. Very accommodating. Pag nagawi kayo guys, dito lang yan sa Ibayo, Marilao, Bulacan. Napakalapit lang. Ayan ang presyo nila. Ayan ang Facebook page nila. Salamat!